Out mga kapang. Ito yung hand tractor ko. Lumang-luma na oh. Putol-putol na. Ano? Ito yung ginagamit ko pang durog, pag araro. Tagal na to. Gusto ko na to palitan pag makaani ako ng maraming maganda yung ani ko sa pananim. Bilihan ko ito ng bago. Yung hindi ganito yung style ang gusto ko, yung bagong labas ngayon. Yung hindi na gagamitan ng lakas. Yung paikot. Kasi ito, hindi ko na kaya. Minamano-mano ko pagpaikot. Hindi ko kaya na magpaliko. Minsan nahuhulog ako sa pilapil. Kaya papalitan ko to pag maganda yung ani ng mga pananim ko. No, paandarin natin. Umaandar pa naman eh. Hawakan mo dito. Umaandar pa naman to eh. Tinatyaga ko lang. Kasi wala. Puro gastos, mga bata. Kita ko. Yan, tumatakbo pa. Oh, putol na. Gumagalaw na oh. Araro na. Yan.